Sharon Cuneta at Gabby Concepcion nagsorry kay Janice de Belen. Alamin ang buong kwento. Kamusta mga kaibigan? Kamakailan lamang, ibinahagi ni Janice de Belen ang kanyang karanasan hinggil sa pagtanggap ng paumanhin mula kina Sharon Cuneta at Gabby Concepcion matapos ang kanilang nakaraang love triangle. Bago pa man ang kilalang tambalang ShaGab, naging sila muna ni Gabby Concepcion at Janice de Belen. Ibinahagi ng soap opera princess kay Snooky Serna na mayroon silang maikling di pagkakaintindihan ni Sharon Cuneta dahil dito, ngunit ayos na sila ngayon. Si Sharon syempre nagkaroon kami ng konting isyo dahil kay Gabby. Nung natapos na kami ni Gabby, parang tapos na rin yun. Okay naman kami when we see each other, we're fine, we're okay. We have no problems, pahayag niya. Nagbahagi si Janice kung paano siya nahiya nang humingi ng paumanhin sa kanya ang megastar, dahil sa tingin niya ay hindi ito malaking bagay. Naalala ko si Sharon humingi ng paumanhin sa TV at nahiya ako kasi parang feeling ko sobrang liit na bagay para mag-apologize siya pero nagawa niya. Na-appreciate ko yun pero nahiya ako kasi bakit kailangan niya mag-apologize, wala naman yun, sabi ng aktres. Ibinahagi ng bituin ng Maria Flor de Luna na suportado siya ni Sharon nang siya ay mabuntis sa kanyang unang anak kay Aga Muhlach at tinanggap niya ang mga batikos para sa pagbubuntis sa maagang edad. Nung buntis ako kay Luigi siguro alam nga niya na dahil buntis ako doon sa first ko syempre big deal yun. Laman ako ng bawat kwentuhan ng mga marites nung time na yun, pati ng simbahan, she was very supportive. She sent me flowers and sent me a letter. So na-appreciate ko yun, bahagi ng aktres. Ipinahayag ni De Belen na nanatili silang magkaibigan ni Gabby sa kabila ng love triangle issue noon at ibinahagi na rin niya na humingi ito ng paumanhin sa kanilang paghihiwalay. Si Gabby Concepcion, ayan naman ang first love ko. It's just nice because after all those years Gabby and I are friends. Minsan pag napag-uusapan namin yung past lolokohin ko pa siya and game na game siya, sabi niya. So wala akong galit whatsoever. Okay kami. Walang drama. After what happened to us, he apologized to me. Sabi niya sa akin, whatever hurt I have caused you, I wanted to say I'm sorry, dagdag ng aktres. Sa huli, ang kwento ni Janice de Belen ay nagbibigay diin sa halaga ng pagpapakumbaba at pagpapatawad sa gitna ng mga hindi pagkakaunawaan at mga pagkakamali ng nakaraan.
Ang kanyang kwento ay patunay na kahit ano pa man ang nangyari, ang pagiging bukas sa pagpapatawad ay may kakayahang magdala ng kapayapaan at pagkakaunawaan. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Kung nagustuhan ninyo ang video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at mag-iwan ng inyong mga komento sa ibaba. Abangan ang susunod na mga kwento at aralin dito lamang sa ating YouTube channel. Hanggang sa susunod nating pagkikita. Mag-ingat po tayo lagi. Mabuhay!